Hi guys! Welcome to my channel. Magandang umaga po sa inyo guys. At sana nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon. God bless. Um, itong video na ito guys, magbibigay ako ng tatlong tips para tanggap ka ng iyong biyanan. Tatlong tips guys para tanggap ka ng iyong biyanan. Para sa inyo to guys. Uh, sa may mga biyanan na dyan guys, para sa inyo tong tips na to guys. Um, lalo't lalo na na nakatira ka lang, nakatira lang kayo sa biyanan nyo guys. Kasi guys, hindi natin alam ang ugali ng biyanan natin. Uh, sana makatulong tong tatlong tips na ito guys. Number one, number one guys, kailangan guys matindi ka sa kaplastikan. Kailangan guys, gagamitan mo ng pinakamatinding kaplastikan yung biyanan mo guys. Pangalawa guys, kailangan matibay ka sa kasipsipan. Kailangan guys, gagamitan mo ng biyanan mo guys na pinakamatibay na kasipsipan mo guys. At higit sa lahat guys, pangatlo, walang tumal sa bigayan guys. Bigay ka lang ng bigay ng sa biyanan mo guys. Yun lang guys, tatlong tips guys, tandaan nyo guys. Ulitin ko guys, tatlong tips para tanggapin yung biyanan. Una, kailangan matindi ka sa kaplastikan. Pangalawa, kailangan matibay ka sa kasipsipan. Pangatlo, walang tumal sa bigayan. Yun guys, sigurado yun guys, tanggap na tanggap ka guys. Pag ginagamit mo tatlong tips guys, sigurado tanggap na tanggap ka sa biyanan mo guys. Kahit sinong biyanan pa yan guys, kahit si Annabel, Annabel Rama pa yan guys. Sigurado guys, tanggap ka guys at sigurado hindi ka palalayasin guys. Yun lang guys, at sana nasa at sana may natutunan kayo sa videos ko guys. At paki-subscribe na rin sa channel ko guys para update kayo lagi sa mga videos ko. Salamat guys, ingat kayo. God bless.